Nito po lamang September nineteen, namigay si Pangulong Marcos Junior ng bigas sa mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program of four Ps sa lungsod ng Zamboanga. Ang ipinamigay po ng ating Pangulo ay nanggaling daw sa forty-two thousand one hundred eighty na mga sako po ng smuggled rice na kinumpiska ng pinagsanib na puwersa ng Bureau of Customs at ilang government agencies. Tanging mga inilabas po lamang na balita ng Bureau of Customs ang pinanggagalingan ng impormasyon na ito. May nineteen ngayong taon ang ibinigay pong petsa ng Bureau of Customs ng kanilang ginawa daw ang inspeksyon umano sa isang bodega sa Barangay San Jose, Gusu, Zamboanga City. Wala umanong kaukulang permit mula sa Bureau of Plant Industry ang naturang inangkat na bigas at questionable ang mga dokumento nito. At dahil dyan, sinamsam po ng Bureau of Customs ang tinuring na smuggled rice na nagkakahalaga ng forty-two million pesos. Nagkaroon umano ng paglabag sa Customs Modernization and Tariff Act at Anti-Agricultural Smuggling Act of twenty sixteen. May nineteen nangyari ang operasyon. May nasabat na smuggled rice. Nasaan ang smuggler? Anyari sa smuggler? Kapuna-puna na sa mga press release ng Bureau of Customs, wala silang nababanggit na pangalan ng mga may may-ari ng bodega at kung sino ba mismo ang nagpuslit ng bigas. Ito po'y sa harap ng kanilang ipinapangalandakan na paglabag sa mga batas, partikular ang Anti-Agricultural Smuggling Act of twenty sixteen kung saan ang halagang sampung milyong piso na pagpupuslit ng bigas ay may karampatang kaparusahan na habang buhay na pagkakabilanggo. Playbook ng maituturing o mistulang script ng telenovela ang estilong ito ng gobyerno. Kung babalikan natin ang mga impormasyong inilabas sa media ng Department of Agriculture ngayon taon lang, nagsagawa umano sila ng mga operasyon at pagsalakay sa iba't ibang mga bodega sa Luzon. At sa mga pagsalakay na ito, nakakumpiska ang gobyerno ng malalaking bulto ng puslit na asukal, sibuyas at maging karne.
At ang Bureau of Customs na naman ay nagmamalaki na sa ilalim daw ng pamumuno ng kanilang commissioner ay nakakumpiska na ng thirty-one point five bilyong pisong halaga ng mga smuggled na produkto. At sa thirty-one point five bilyong piso na ito, three point three bilyong piso ang agricultural products. Ang tanong, kung may mga nahuhuling smuggled na produkto, nasaan nga ang mga smuggler? Sino ang smuggler? Minsan na nga po nating inaral ang mga press release ng Bureau of Customs sa mga nagdaang panahon. Sa dalawampu't limang press release kung saan ipinagmamalaki po ng Bureau of Customs ang kanilang mga ginawang operasyon laban sa agricultural smuggling at bilyong pisong halaga ng mga nakumpiskang produkto, wala ni isang smuggler na pinapangalanan. Muli ang katanungan, eh nasaan nga si smuggler? Eh sino ba ang smuggler na yan? Sabi nga ni Senator Chiz, may krimen pero wala daw hong kriminal. At sapagkat naging issue rin noon ang mataas na presyo po ng asukal at ang sinasabing nagkukulang na supply nito, hoarders naman daw ang pinagtuunan ng aksyon ng gobyerno. Salakay dito, salakay doon, salakay sa mga bodega ng asukal. At sa parehong dahilan, kamakailan lamang, mga bodega ho naman ng bigas ang sinalakay. Daang libong sako ng bigas ang umano'y inimbak ng hoarders o mga tusong negosyante. Ang tanong pa rin, eh nasaan si hoarder? Sino si hoarder? Eh sino ba itong si tusong negosyante? Kung magbabalik tanaw po tayo noong mga panahon din ng nagdaang administrasyon, panahon ni Pangulong Gloria Arroyo, nagkaroon din ng kakulangan sa supply ng bigas. Nabahala din po noon ang gobyerno sa pagtaas ng presyo nito at ang tinurong dahilan, rice smugglers at hoarders din. Panahon po ni Pangulong Noynoy Aquino, yun din po ang problemang binanggit ng gobyerno. Rice smugglers at hoarders din. At kung inyong maaalala, minsan na pong nabalita nga na may tinawagan daw sa telepono ang dating Pangulong Rodrigo Duterte na isang rice trader at binalaang huwag niyang iipitin ang supply ng bigas. Kasi nga, nung panahon po ng Pangulong Duterte, naharap din ng gobyerno sa malaking hamon ng kakulangan ng supply ng bigas at pagtaas ng presyo nito.
Pero wala pa rin pong nahuli o napakulong na smuggler. Wala din pong nahuli at napakulong at pinangalan ng hoarder. Mula noon hanggang ngayong taon na twenty twenty-three na, ito pa rin ang pinag-uusapan. Ito pa rin po ang sinasabi ng gobyerno. Agricultural smuggling at hoarding. At kung bibigyan marahil ng palabok ang isang script na ang tema ay smuggling at hoarding, mas bebenta ito sa takilya kung sasamahan ng salitang mafia. Kaya nga't bumenta noon ang sinabi ng isang kongresista, kung inyo maalala, na Chinese mafia umano ang nasa likod ng agricultural smuggling sa bansa. Katunayan, may hawak umano silang Class A na impormasyon tungkol sa mga karakter ng Chinese mafia na ito. At nagkaroon nga ng hearing sa Kongreso. Ang kaso, nalusaw ang pagdinig and it ceased to exist. Matapos lamang mabanggit ang ilang mga pangalan na sinasabing umano'y may koneksyon sa makapangyarihan, nawala na ang Class A information at biglang nahinto ang pagdinig. At heto ngayon ang Bureau of Customs na nagsasabing Chinese Mafia na naman ang nasa likod ng rice smuggling. Kung ikaw ay taong hindi nag-iisip, agad kang mahuhulong, mahuhulog sa patibong ng script na ito. Agad kang sasakay sa agos ng kwentong ito. Hindi mo na kinakailangang maging napakatalinong Pilipino para maunawaan na hindi makararating sa mga bodega ang sinasabing mga smuggled na bigas at mga produktong agrikultural kung hindi ito pinalusot sa mga pantalan. Sa makatuwid, kung Chinese Mafia nga ang nasa likod ng rice smuggling, abay kasabwat ng mafia na ito ang mga taong gobyerno. <laughs> Ano sa tingin nyo? Think about it.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.